Alimango.
Tara nga makikita ninyo guys, ako ni na diri nga palaisdaan. Kaya tara na, let's go. Mamulot tayo ng bagungon, suso, o kung ano ang makita namin dito. Let's go! Tumbutangan galing yung sako.
Mango, kay kanang nalasa ko.
Ay.
Ay, mangita na lang tan. Hindi mo pan.
Wow, may nami guys. So, tamo pispis. Na, damo-damo sang pispis. Na guys, kaya may nagpahubas, damo-damo gid pispis.
Suba, suba, suba! Dali na, dali na, dali na. Boy na tiyo.
Dili ka makabantay.
Apaw?
Dili.
Oo.
Dili ka makabantay.
Kilala lang mo na dito sa Puting Baybay.
Ah. Dili ka mo.
Oo, papa, kag umala.
Ari gali guys, so no, tilapia nga binilad nila yan. Galing yan dito sa, sa ano yun, sa punong. Yan.
Fish pond.
Fish pond bala yan dito. Pag marami kang huli na isda, ibilad mo lang, ayan, may pang-ulam na, libre na ulam. Diba? Ay, so, nan. Bali, amo ni siya guys, ang amo nga ginapamulot, bala nga suso o bagungon diri sa amon sa Capiz. Libre lang siya. <laughs> Basta mamugod ka lang mamulot sa puno. Picho.
Alimango. Pwede ba na bisod?
Ay, salamat kay Manong kay da, amo nakuha damo-damo na yaho. Buligan niya kami. Dasig lang. Sino gani mo nga lanong?
Marvin.
Si Marvin.
Agustin.
Si Marvin Agustin. Artistahin ni siya guys. Yan.
Pag soltero, basta nag may mga dalaga dara.
May baka may mga dalaga kayo nakilala dyan. Available pa to si Kuya.
Libre ang bagongon kung gab perme.
Ayan oh. Tingnan nyo sila guys oh. Lumalabas lang sila yaho. Kaysa sobrang init siguro umakyat sila sa taas. Yan.
Kay dere man na sila gista sa babaw.
<laughs> Ang dalig mag-register sila sa babaw. Bagungon ni siya guys.
Dere man sila gista sa gilid-gilid lang ya.
Kung tawagin sa atin sa Manila, suso, ayan oh. Basta masipag ka lang kag hindi ka maarte talaga mag, ano, maghanap ng ulam dito sa probinsya. Daming libre dito.
Buhay, dali mo na dito pag mga sawa ka.
Oo, ayan oh.
Wala tao ba lang loko, no?
Saan?
Ginapamilak lang dumato sa mo, na tao ba lang. <laughs> Oh, tao ba lang loko, no? Ginapamilak lang dito. <laughs> Ginapamilak lang di sa amon kay luto na.
Luto na oh.
<laughs> Oo.
Yan oh.
<laughs> Luto na, ginahaboy lang kasi pwede sa paka.
Sa Manila, sobrang mahal ng ng hipon, isang libong kilo.
Mahal yan, sa libo. Diba? five hundred.
Dito yan, pinapabayaan lang namin yan dito.
Isang libo ka na daw. <laughs> Kapatid.
<laughs>
Isang kilo.
Hmm.
Kaya Nagpa kuwan ko to kalas-kalas oh.
Ah.
Kalas-kalas.
Ano?
Kalas-kalas.
Ano ganun mo? Oh, uy, uy, uy.
Ang obra bala sa cover court oh.
Ah. Maubo, negra.
Ang obra da sa cover court oh. Gapapamo sila kalas-kalas kay ilaman niya bakbon.
Ito po.
Ah, di po taro.
Negra.
Dali ah, dali ah. No, ano?
Ada.
Oh, di po garo. Kagad to kay. Nagano ko mo?
Naling mo ba?
Sige, mamulot ko.
Tawa sa ikaron.
Ara bagungon na mo damo to.
Gaga ka.
Ah.
Ano, yung tiga-video namin, no, ah.
Aga vlog ka mo. Gusto ko mo vlog sa may pulo. Yo.
Mulakat na.
Hindi ah. Ang pila mo lang da karon nila yatag.
Ano nga?
Duta ya, hindi ko magpa Hmm?
Abno ya binasa ya dan baruto.
Dam. Damo ga kagat. <laughs> May pananulo ko gabi.
Pungko. Gani. Oh, panginaw na.
Na kuya.
Tama tayo niyo pagbuhat?
Mm-hmm. Damo na gana.
Napalatag niya, hindi ka taga pagmuha.
Ayan guys, so bali, pasalamat lang kami kay Kuya Marvin Agustin kay nang may ano, tinulungan niya kami, siya daw magbuhat ng aming ano, dala na isang sakong suso. At saka siya nga pala guys, may ano na kami, may pinulutan na kami ng suso, may may take out pa po kami na fresh na isda, fresh from the farm.
Ay, take out pa. Saka,
Tapos may tuyo pa, ayan. Ayan, ayan pa oh.
Yan talaga pag
Kaya maraming salamat sa bantay. Sino nga yung pangalan nun, Mitch?
ang kalbudong.
Salamat kay Uncle Digol. <laughs>
Budong.
Ah, salamat pala kay Uncle Buding pala yun, oh.
Budong.
Si Budong.
Tiga-tiga, gabi.
Si Budong kay Uncle Buding.
Budoy.
Ay, Uncle Budoy.